Question and answer portion tayo sa ating Bebot. At narito ang ating Bebot number 1, ang reyna ng karagatan. Ang kanyang manager si Cindy, si Nancy Fettuccini.
Your Highness,
You know. Abay, alalayan mo naman.
Nancy Fettuccini.
Alalayan mo naman. Si Kimchi. Yan, bunot ka na isa dyan, ha? Si Nancy? Okay. Here's your question. Smile daw, sabi ng manager mo. Ang magtatanong ay si Precious Paula Nicole Ballesteros. From Cabanatuan!
Precious!
From the land of Longganisa. Nancy Fettuccini, galit ako sa'yo kasi maganda ka.
Aba.
Opo.
Okay, here is your question. Bilang reyna ng karagatan, sabi nila there are many fishes in the ocean. Pero if there's one fish na gusto mong hulihin, sino ito at bakit?
Thank you very much for your question. There are many beautiful fishes in the sea. And the one I would love to catch, I'm sorry, Pia, si Bossing. Because, syempre, ang gwapo-gwapo niya, ang bait niya,
Kiss. Kiss nga, kiss nga.
ang lakas ng dating niya. At I would love to bring him to my world in the ocean and show him all the treasures of the sea. And this would promote world peace between the land dwellers and the sea dwellers. Thank you.
Kiss, kiss.
Thank you, Nancy.
Yeah. Yan ang pinakamatinik na isda. Baka hindi mo alam. Okay.
Parang gusto lang akong lunuri sa dagat.
To promote fish.
<laughs>
Thank you, Nancy.
Will promote world peace, ha?
Word fish.
Nakita mo, nakakitaan ng koneksyon.
Okay.
Reyna ng kagubatan naman, ang bata ni Gladys.
Minamanage ni Gladys.
Yeah.
Okay.
<laughs> Maria Elena Van Helden E.
Ayan.
Barbarosa.
Maria Elena Benaki, iha.
You know. Okay, bunot ka ng judge na magtatanong sa'yo.
Si Pauline Luna.
Okay lang.
Uy, happy birthday nga pala.
Yan.
Salamat po.
Okay, sino kaya magtatanong?
Ang magtatanong ay sana maintindihan mo to. Pero nandun naman yung interpreter niya, si Freda Tora. Freda?
May extra points daw kung masasagot mo ng walang interpretation.
Yeah? May follow-up question ata.
Ah, probinsyana raw ba?
Oo.
Parang bastos yun ah.
Ito pa ang isa pang katanungan para sa extra points for you. Kung ikaw at bilang isang Van Helden E. Barbarossa, kanino mo nais sabihin ang mga katagang ito? Makita ka lang muli.
Ano ba? Wala pa sagot. Itong manager, hat na hat eh. O kanino mo raw gusto sabihin, makita ka muli.
Makita ka lang muli.
Unang-una po, gusto kong batiin si Miss Pauline. Happy birthday. Yan, tsaka magandang hapon po sa inyong lahat. Siguro po yung taong gusto kong sabihan nun, makita ka lang muli. Kasi po, medyo magkukwento lang po ako.
O sige, sige.
Kasi po, tuwing matutulog po ako sa gabi, parati po ako nananaginip. Napakahimbing po ng tulog ko, nananaginip po ako.
Mhm.
Tapos naglalakbay daw ako. Tapos sa kagubatan, eh meron akong kasamang lalaki.
Aba?
Sobrang sweet namin, tabi kami natutulog, nagsusubuan po kami parate.
Uy. Aha. Mhm. Ng ano?
Kaya yun, tapos, opo, ng pagkain po.
Ng pagkain. Ah.
Tapos bigla na lang po siyang nag-I love you sa akin.
Aba?
Nag-I love you po.
Ganun. O tapos?
Opo, tapos bigla na lang siya nawala.
Ha?
Naglaho na lang siya.
Naglaho?
Kaya yun. Kaya sana kung makikita ko siya ulit, gusto ko siyang halikan, yakapin.
Aha.
Sasabihin ko sa kanya, gusto kitang makitang muli.
Wow! Sino? Ayoko tanungin ko sino eh. Bakit ba? Ah, masasabi mo ba sa amin? Alam mo ba pangalan?
Minsan po, kayo rin po yung napapanaginipan ko.
Ganun.
Madalas po yun.
Nagsusubuan din?
Hindi, kasi siguro picnic yun, picnic. Oo.
Sweet eh. Siyempre, subukan.
Oh, sweet. Siyempre, nagsusubukan kayo.
<laughs> Okay.
Okay.
Thank you, Miss Barbarossa.
Thank you. And happy birthday again.
Tuwa yung manager, oh. Okay, happy birthday.
Okay. Bebot number 3, Reyna ng Kahayupan, mga kaibigan. Siyempre, sino pa ba magmamanage dyan?
Eh, siyempre, Landres.
O, Landres. Mga kaibigan, manage ni Ruby. Narito si Rihanna Dabiana de Leche. Ang Reyna ng Kahayupan.
Para magkahawig kayo. Magkamag-anak ba kayo, Kimchi?
Hindi, taga Korea ako. Taga ano naman siya, Babuyan Islands.
Pili ka isa.
Pili ka na isa kung sino magtatanong sa'yo. Okay. Ang magtatanong sa'yo ay si Dennis Trillo. Dennis.
Dennis?
Okay, ito yung katanungan, ha. Sa mga naunang bebot, nanalo ang kapatid mo bilang mga runners-up. Sa tingin mo, ikaw na ba ang Yllana na mag-uwi ng korona ng bebot?
Sandali lang. Ano ba yan?
Hindi niyo po natatanong na maswerte raw ang merong ginintuang pusa. Kaya po ayan. Nagdala po ako.
Ah, yung sa hapon, yung gumaganon-ganon. Oh, yung...
Pampaswerte ha?
Oh, eh kaso pampabaho naman sa lugar ko eh. Tingnan mo yan. Ang baho niyang pusa mo eh.
Blousy? Blousy yung gano'n, no?
Okay. At yung daliri, nakita mo na ba ang daliri niya?
Ano to? Hindi pa.
Pakita mo nga. Pakita mo lang.
Tingnan. Aba, tatlo lang?
Oo. Ay ano, <laughs> Tatlo lang ang daliri.
Ba't?
Okay, ang kasagutan mo sa tanong ni Dennis?
Oh, ano yung sagot mo?
Ayan po. Ang tunay po na kagalingan ay nanggagaling sa kalooban. Hindi po katulad ng mga kapatid ko, lagi na lang po akong pinapagalitan. Kasi hindi po ako marunong magbilang. Tingnan niyo po. 6 lang po ang daliri ko. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaya po ako iboto niyo. Kasi ako po ay isang ape. <laughs>
Parang si Tonet Macho lang to. <laughs> In fairness. <laughs> Ganyan kalaki. Ganyan kalaki rin eh.
Okay.
Rin po kayo.
<laughs>
Kiss.
Kapatid mo nga. Yllana ka nga.
Okay, thank you, Rihanna. Rihanna Dabiana de Leche. Kung mananalo ka, congratulations. Pag natalo, na leche. Okay.
<laughs>
Okay. Oh, ayan na naman yung pusa mo. Mabaho eh. Sige na. Sige, sige, sige.
Okay.
Oh.
Meron pa tayong tatlo. At yan ay sa pagbabalik ng Bebot.
Tatlo pa. Nako.